Hello guys, so ngayong araw po pala kami ay pauwi ng probinsya. May importante po kasi kaming gagawin dito. So ngayong araw, for today's video ay papasyal ko muna kayo at wala muna tayong luto. Walang may angel, hindi dapat po ako kasama sa lakad na to. Kaya lang itong mga bata ayaw sumama sa tatay nila kapag hindi ako kasama. Kaya ayan my angel, nandito na nga po kami sa bus at kami nakaalis na ng Bucharest. Balak ko po talaga my angel na sa June ako uuwi dito sa probinsya dahil alam nyo na nabakasyon na yung mga bata. Kaya lang kasi yung mga bata, my angel, ay ayaw sumama sa tatay nila. Yung mga trabaho ko sana, my angel, na papasukan ngayon 3 araw ay puro 8 oras. Ko rin naman sila mapapasukan ng my angel dahil kailangan ko silang sunduin sa school. Kaya ang ginawa ko, my angel, yung 3 days na yun parang ginawa ko na lang ding holiday sa sarili ko. Haba po pala, my angel, yung aming biyahe pauwi ng probinsya. Yung nakikita nyo po ngayon sa video, my angel, ayan po yung airport ng Bucharest. Po ako nakapasok dyan sa airport ng Bucharest dahil nung kami pumunta dito sa Romania, ang ibang airport po kasi yung aming pinuntahan. Iași Airport naman po yung aming binabaan. Pero sabi nila mas maganda daw dito sa Bucharest Airport. Yung Iași Airport po kasi na binabaan namin nung galing kaming Cyprus ay isang oras lang ang biyahe papunta doon sa lugar ng asawa naman dito sa airport sa Bucharest ay sobra po talagang layo, nasa 7 oras. Mga ilang ilog o lawa pa po pala yung aming lalakbayin bago kami makarating sa aming lugar. Angel, nag-break time muna po kami at yung bus na ito ay tumigil sa isang restaurant. Pwede ka pong mag-CR kung gusto mo, kaya lang may bayad na 1 lei. Kung gusto rin mo naman pong kumain sa restaurant, pwede ka rin bumili. Pwede ka rin kumain kung gusto mo lang. At ayun nga, my angel, may sira po pala yung machine ng pinagsusuotan ng pera. Ang nangyari, sabi sa akin ni Petro, aabutin tayo ng 30 minutes ay hindi ka pa nakakapag-CR. Kaya naman, my angel, tinawag niya ako at doon na lang daw kami mag-CR doon sa may puno-puno. Naghanap po pala kami, my angel, ng mga pwesto na hindi makikita. Yun, my angel, doon po kami nag-CR. Bali, nagwewe lang naman po kami. Bali, yung break time po kasi ng bus na yan ay 30 minutes. So, pag natapos yung 30 minutes na yun, kailangan mo na umakyat ng bus kasi maiiwan ka. After nyan, my angel, may isa't kalahating oras pa yung aming biyahe bago makarating po doon sa bayan sa amin sa Roman. Mahaba-haba na naman pong paglalakbay at pag-aantay at nakakainip po talaga sa loob ng bus. Na lang talaga, my angel, may cellphone at may dala akong headset. Mga ganito kasi, my angel, na mahabang biyahe, bawal po talaga magingay kasi alam niya ibang pasahero yung mga natutulog. Pero alam niyo ba, my angel, napaka-excited ko nang umuwi ulit kasi sobrang tagal ko na ulit, ulit hindi po nakakauwi dito sa Roman. Sa namimiss ko na rin yung simoy ng hangin dito na presko talaga, sariwa. Tapos hindi mo lang mamamalayan yung oras dito. Siyempre, marami na naman tayong magagawang mga video at maipapasyal ko kayo dito sa probinsya namin. Ayun nga, my angel, sa hinaba-haba ng aming biyahe at nakarating na nga po kami dito sa lugar ng asawa. Ito na po pala yung pinakang city ng lugar kung saan kami namimili. Ito po kasing lugar ng asawa ko ay malapit na sa Moldova. Kumbaga, sakop na talaga to ng Moldova. Ayun, my angel, tingnan mo naman tuwan-tuwa yung mga bata kasi nga nandito na sila sa lugar nila. Tapos mag-aantay na naman po kami ng bus isang oras pa. May kailangan pa kaming sakyan na bus na maliit papunta doon sa lugar ng asawa ko.
Kami sa probinsya, grabe ang Ang lamig, iba talaga ang lamig dito. Yung suot kong itong jacket na to sa Bucharest, hindi to pwede dito. Kailangan ko pa magpatong ng ano, ng damit, ng isang jacket na makapal.
So ayun, my Angel, dahil isang oras pa nga po kami mag-aantay dito, ay sabi ko kay Petra ay pupunta muna ako ng pharmacy kasi lagnatin or ano man, hindi namin alam, wala po kaming stock na gamot doon sa bahay. Daniel po kasi ay medyo sinisipon, so kailangan ko na mag-ready anytime ba, hindi natin alam ang mangyayari. Bali, may pharmacy naman po doon sa lugar nila, kaya lang nga po ay atrasado na yung oras. Sigurado ko pagdating namin doon ay sarado na. Maganda din naman po, my Angel, dito sa lugar ng asawa ko. Parang Bucharest din siya, kaya lang hindi naman ganun karaming mga building. Marami ka rin mabibili dito, mga resto or mga damit-damit ba. Ang tindi po ng lamig dito, my Angel, sa probinsya. Parang mag-i-start pa lang ang winter dito yung lamig niya. Sobrang nanonood sa kalamnan. Ayun nga, my Angel, nakabili na ako ng gamot at papunta na ako doon sa bus station. In our next vlog, my Angel. Bye!